Isang bagay sa kalawakan ang kayang burahin ang lahat ng impormasyon ng lahat ng credit card sa Earth. Iyan ay kung ang distansya nito sa Earth ay mga kalahati ng layo sa pagitan ng Earth at ng buwan. Ang naturang bagay ay ang magnetar, isang kamanghamanghang uri ng neutron star na may napakalakas na magnetic field. Dahil sa magnetic stripes nakatago ang mga impormasyon ng credit cards, maaapektuhan ito ng malakas na magnet na mayroon ang magnetar. Nasusukat ang lakas ng magnetic field sa tinatawag na Tesla. Ang magnetic field ng Earth ay napakahina, wala pang isang Tesla. Samantala, ang magnetic field ng isang magnetar ay mga one hundred billion Teslas. Pero dahil ang pinakamalapit na kilalang magnetar, ang X T E J one eight one zero dash one nine seven, ay mga eight thousand light years ang layo sa Earth, hindi manganganib ang ating mga credit cards. Malapit na ring ma-phase out ang mga magnetic stripes dahil microchips na ang gamit ng mga bagong credit cards. Pero ito ang magandang paglalarawan kung gaano kalakas ang magnetar. Ang magnetar na isang ang uri ng neutron star ay nalilikha mula sa isang supernova o pagsabog ng isang malaking bituin na mga sampung beses na mas malaki sa ating araw. Mula sa ganito kalaking bituin, guguho ito sa supernova at magiging siksik na siksik hanggang ito ay mga twenty kilometers na lang. At ito na nga ang magnetar.